Araw.
Banlaw na, nagbanlaw tuloy ako.
Oh, natulog ka diretso.
Look out lang.
Ay, ganda oh. Uy, ito madulas ha. Dadaan kayo ha.
Matamis.
So, ayun mga pare ko, good morning from Infanta. Tingnan si Uod. Ay, titindang isda rito.
Magkano yan, kuya?
Ang laki.
two eighty po ang kilo niyan.
two eighty ang kilo. two eighty yung kilo ng yellow pin. Ganda ng araw.
Hala, isda.
So, ano na kami ng mga tent ngayon. Magdi-disassemble na. <laughs> So, taming ilog mamaya. Pel, sarap ba tulog mo, Pel?
Sarap.
Ah, kamusta yung utong?
Sabi nyo kasi kagabi.
Kamusta yung utong?
Hoy.
Ah.
Sabi nyo kasi kagabi mag magbanlaw na. Nagbanlaw tuloy ako.
Oh, natulog ka diretso.
Tulog na tuloy ako. Pala, nag-ano pa pala kayo.
Ah, lang ya. Very helpful. Ganda. Kailangan natin pa siya ngayon.
Wag! Hayaan mo lang yan.
Ito, maganda rin. May ganda lang ganito kasi mainit ngayon.
Tangina, sarap yan.
five forty-eight A M.
Ano, kanya-kanyang motor o may angkasan na lang?
Kaso na lang?
Kaso na lang.
O, ikaw maghawak na ito.
Para Oo.
Picture tayo sa Malapad, pre. Yung I love Malapad.
Mamaya na pag-uwi.
Oo, ito. three sixty.
Dali lang yun, nakatayo lang tayo, okay na yun.
Oo.
Malapad. Kakaliwa.
Paalam muna tayo.
Anong kailog pupunta natin, pre?
Ay, saan ba yung si ate?
Ano yun? Balag, sa Balagbag, malapit sa Balagbag.
Kuya, ayun din yun.
Ha?
Balagbag.
Pero maganda ro, maganda yung ano.
Balagbag, malapad.
Manipis.
Ayos yun ha, balagbag tapos malapad.
Manipis.
Ito, Balagbag na malapad.
No,
Ito, malagbag yung buhay oh.
Boss Zengi.
Go, let's go, let's go. Hanap ko. First thing first, hanap tayong kainan. Oh, muklo, tama mo. Masakayan muklo.
Tongin mo, ayaw mo.
Ay, nahingal ka na agad muklo. Nakakalimang hakbang ka pa lang. So, ito yung point lookout. Ayan mga pare ko. Eh. Point lookout. Ganda dito, men.
Pagkita lang, ang taas nga.
Nakikita dito dagat?
Yun oh, baba.
Ah, maganda.
Eh, puta na nga taas.
Sheesh. Ganda dito kahit medyo mataas.
Ito, update ah.
Baka dito may signal.
Ah, meron.
Alright. Makikita natin yung buong bayan ng ano.
Asan yung falls? Asan kayo na?
Asan yung falls? Ay, dun ba? Dun ba?
Ano pangalan tayo? Lookout lang?
Oy, ganda oh.
Ay, taas nga.
Huh, ganda dito. Ayan, beach resort. Doon tayo galing sa kabila, dun. Whew! Point lookout!
Jordan. Jordan, tumira.
<laughs> Nadapa ka po.
Tumira.
Paalam na!
Wow.
Pare.
Papap! Papap!
Kala ko puday.
<laughs> Saan? Bastos kayo. Ano, ano ba siya mo?
Puday.
Bodays.
Nandito na po kami sa Puday Ocean View.
Podi, podi ano?
Ano sa inyo?
Ganda nga naman. Pares.
Ano sa inyo? Ano sa inyo?
Yan oh, batuhan. Ganda. Ganda dito. Meron silang viewpoint mga pre. This is Real Quezon mga pare ko eh.
Madulas, madulas pre, malumot.
Uy, puta madulas ha. Dadaan kayo ha. Malumot ba?
Ay, puta na, malumot.
Hmm, malumot oh. Tumagtumbling ta ba? Nice serving oh, sa bao pre. Galing di ba?
Wow.
Dito lang yan sa
Sa Puday.
Puday.
<laughs> Podis, anong Podis? <laughs> Podis Ocean View.
Sa Puday.
Yan.
Bye.
Ganun.
Ayan, Salt Bae.
Ayun.
Salt bye.
Bilo.
Ayan oh.
Mami.
Mami.
Mami. Sarap.
Papalitan yan?
Mami.
Sino yung sa mami?
Mami. Paris, mami.
Pares mami yan.
Baka gawa na po yan ay.
Mapait po. <laughs>
Pait din.
Kahit din ay.
Isa pa po, Nay.
Naghahalo yung pait tsaka tatlo pa po.
Okay, may tatlo pa yan.
Papaitan, pares papaitan.
Bago tatlo pa yan.
Let's eat! Bawal. Ito, bawal. Ligaw tayo, dong. Wala nang falls.
Hindi, pocket eh. Oh.
Unfortunately, mga pre, putol yung daan.
Ano, pocket oh.
Ayun, oh, ginagawa pa lang yung daan dun, oh.
Oh, baka pa ganun yan.
Grabe. So, ayan, pero napakaganda ng lugar na yun, oh.
Ayun pa lang po.
Doon, oh, tayo ka sa ano ba to?
Laglag ka dyan. Okay. Pa-check it.
Doon na lang tayo. Mayroon doon sa doon nadaanan natin falls eh.
Ilog na.
Na lang tayo sa Marial doon.
Oh, yung ibang ano na lang.
O, ibang falls.
Ibang falls na lang. Ibang falls na lang tayo. Wala, hindi natin pwedeng pilitin yan.
Ano, liligo na kami. Puta, pinagpapa, pinagpapawisan lang tayo sa init.
Sarado dito.
Doon na lang ako sasakay. Kasi nakakatakot pa doon.
May daan kasi yung sa amin, natuyo.
Okay ra?
Jane, gang, gang.
Failed ang falls natin.
Bagong destination tayo. Hanap tayo ng ilog.
Kailan entrance side?
fifty entrance.
Malinaw.
Ayan oh, ilog. Sabi pa niya sa akin, kay ito yung ginagamit mo.
Ready na yung goggles ko.
Tangina.
Nandun na yung goggles ko. Nakabukod na eh.
Hindi, nandun na sa amin. Nakalagay sa plastic bag ba kasi na ano yun?
Ando na nga yung hinihiram ko eh.
Ayun.
Ay nako, goggles pa nakalimutan.
Ay, may ano doon.
Ganyan talaga pag for the boys.
Pre, may...
May ano doon?
Ayun o.
Pwede kang tumalon doon?
For the boys ba amo? I am for the boys.
Diving board.
Diving board?
Diving board.
Wala ka talaga maasa pag puro boys.
Kawayan? Ganda oh.
Uy, gagi, wag mo yan.
Ayos nyo. Uy, may ano, floating ano.
Malalim pala eh.
Oo, malalim, pwede yan.
Yun oh. Ah.
Buko Hunters.
Oh, picture, picture, picture.
Ah.
Masarap. De.
Matamis.
Oo, sarap.
Matamis? Ay, sarap.
Oh, naka, nakadaan kami ng buko dito sa gilid ng daan, no.
Picture tayo, picture.
Ayun, no.
Tayo, picture tayo.
Dami. Oh.
Uy!
Oh!
Oh!
Kamsyan!
Akin yan. Sa akin sumirit eh.
Ah, sarap! Ito yung literal na pagkain ng buko sa probinsya, mga pre. Yan. Tsara nyo. Galing din yan sa bunot ng buko. Mm. Sarap, pre. Gagawa mo akong silungan.
Oh.
So, pauwi na tayo mga pre. Kasi hapon na rin. Masakit na ang mga katawan namin. <laughs> Agi.